Kung yung lolo-lola ay ganun ang intention nila kasi ayaw nila ng responsibilidad, merong red flag para sa akin. No? Kasi parang lahat ng kilala ko ang kasiyahan ng mga lolo at lola ngayon, hindi negosyo, hindi pera, talagang mga apo eh.
So, bihira yung gano'n.
Ikaw na nga yung maaawa minsan na napupuyat lola, tutulong sa ganito.
Bihira yung
Sila talaga magvo-volunteer. Pero kung the fact na nag-volunteer sila na mag-off limits o mag-hands off sa bata, tama naman, pwede siyang maging independence ng couple.
Mm. Mm.
Pero baka naman ayaw niyang kumuha ng obligasyon o ng responsibilities na maging lolo o lola sa ano. So,
So, I think kung tumitira kayo sa isang bahay and nagsabi yung in-laws na hindi sila mag-aalaga ng apo nila, I think yung respect sa decision nila, ibigay natin. Kasi pumayag kayo na tumira sa isang bubong.
mm,
Ibig sabihin, dapat nandun yung respect sa decision ng bawat isa.
mm.
So kung nagsabi sila na hindi sila mag-aalaga, okay, okay.
Actually, bonus lang naman talaga eh.
Importante, oo, bonus na.